Panalangin sa gabi. Mahal naming Diyos, Ama namin na nasa langit. Kami ay lumalapit sa iyo ngayong gabi. Taglay ang pusong may pananampalataya at pananalig na kami ay iyong dinggin at kaawaan. Panginoon ko at aking Diyos, salamat sa araw na ito na malapit ng magwakas, sa bawat pagpapalang ibinigay mo sa aking buhay. Ang mga taong nagmamahal sa akin, ang mga mahal ko, ang mga regalo at talento na ipinagkaloob mo sa akin, ang mga pagkakataon. Naranasan ko na, at ang mga masasayang sandali na naranasan ko. Diyos ko, kinikilala ko na walang imposible sa iyo, at ito ang dahilan kung bakit nais kong iharap sa iyo ang mga hamon na kasalukuyang kinakaharap ko na tila hindi malalampasan. Panginoon, Ikaw lamang ang nakakaalam ng aming mga pangangailangan at Ikaw lamang ang makapagbibigay nito. Ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng patnubay, karunungan, tulong, aliw sa kalungkutan, kapatawaran sa kasalanan, at buhay na walang hanggan. Kami ay yumuyuko sa iyong paanan ngayong gabi, batid na wala kaming pangangailangan ng anumang uri na hindi mo maibibigay. Ito ay naging kapaki-pakinabang na araw para sa amin dahil pinagpala mo kami. Nakatanggap kami ng mga bagong awa sa iyong kamay. Nagkaroon na kami ng pagkain sa hapagkainan at marami pang mga biyaya sa buhay. Para sa mga karaniwang awa na ito, nagpapasalamat kami sa iyo. Nagpapasalamat kami sa iyo sa lahat ng kabutihang dumating sa amin. Tulungan kaming gawing mas banal ang aming tahanan, mas mapagmahal, mas totoo at dalisay, mas puno ng inspirasyon. Ngayon habang magkasama kaming nakaluhod bilang isang pamilya, kami ay nagsusumamo sa iyong pagpapala. Manatili sa amin. Maging panauhin namin ngayong gabi. Bigyan mo kami ng mga pagpapala sa pagtulog. Ihanda mo kami para sa isang bagong araw at bigyan kami ng mga bagong pagpapala kapag ito ay nagbubukas.
Hinihiling namin ang lahat sa pangalan ng aming Manunubos, ang aming Panginoong Hesus, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.